Okay mga kaibigan, maraming nag-request sa atin na magtagalog daw ako kasi nahihirapan sila sa kalisod, napapawisan ng maraming singot. Kaya lumiit na ngayong mata ko eh. Dahil yung Tagalog, mahi- nahihirapan tayo. Uh, sige, ganito na lang. Mm, sa dami-dami ng mga isyu nila ni Sara, no? Ni isa, wala pa rin silang napatunayan. <laughs> Yan ang katotohanan. Hanggang ngayon, palagi pa rin yan silang nganga ng nganga. Kasi wala kasi silang maibugbuga. <laughs> Kaya relax lang mga kadidiis dyan. Relax up tayo. Hintayin natin pag move na yung V P Sara, hintayin natin. Okay, magandang araw sa inyong lahat. Ingat po tayo lagi.